Kayo po bilang isang political analyst, ang Pangulo po ay wag na lang po bang sagutin, pansinin talaga si Zaldy Co at wag na lang siyang makialam dito sa investigasyon na ito. Ito po ba yung bottom line ng sinasabi natin kanina?
Oo.
Mhm.
Ang kasi, syempre, mayroon ding mga nag-a-advise sa Pangulo, no? Ngayon kung sasagutin niya kasi nang wala namang matinding ebidensya, tapos hindi naman pumunta rito, tapos sinasabi ng mga abogado walang probative value, parang masyado namang ano, no, kung sasagutin niya.
Mhm. Mhm.
Naiintindihan ko kung ano yung sigurong pinagdidebatihan nila ngayon, no?
Mhm.
Pero siguro pwede niyang ano, ang tingin ko, ang dapat niyang sabihin eh dapat nga i-certify na lang niya yung batas ngayon dun sa ICI na tinatasa sa House of Representatives at saka sa Senado para talagang mas matibay ang ICI.
Mhm. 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 Mhm.
Tapos sasabihin niya na talagang he will leave no stones unturned para mas matibay ang investigasyon ng ICI, mas wala siyang kikilingan at hanggang kung saan man yun umabot, no?
Mhm. Mhm.
Siguro yun muna habang wala pa namang pinapakitang matinding ebidensya itong si Zaldy Co.
Mhm.
Kailangan kasi maano eh, tawag dito, ma-assure ang publiko.
Mhm.
Kasi nga sabi mo, 'di ba, hindi na alam kung sinong paniwalaan, no?
Opo. Mhm. Mhm.
Na ayun mo, na estable tayo, no?
Mhm. Opo. Mhm.
Yun.
Ako, Professor Jean, ma'am, maraming salamat po at yung mga nanonood, nakikinig, marami po kaming natutunan po sa inyo. And of course, sa mga malapit sa Pangulo, maganda yung sinabi mo, Prof, I agree with you na siguro dapat nga ay wag na lang pansinin muna ng Pangulo at yung mga dapat na ginagawa muna niya at maging, kumbaga, ipaubaya niya sa Senado at sa ICI itong investigasyon para naman hindi walang masabi yung ilan nating mga kababayan. Professor Franco, ma'am, maraming salamat po. Good morning.
Salamat.